Ngayong gabi ang premiere night ng pelikula ni na Songbird Regine Velasquez at Aga Muhlach na Of All the Things. Yan ay matapos ang 4 na taong paghihintay bago matapos ang pelikula. Mula sa Mandaluyong, makichika tayo live kay Nelson Canlas. Nelson!
Luan, biruan dito sa SM Mega Mall ay natuloy din ang Aga Muhlach Regine Velasquez star, ang red carpet premiere dito na Of All the Things. Pag-aapat na taon kasi ang hinintay bago matuloy ang pelikula. Malaking factor ang pagpapakasal at pagbubuntis ng Asia Songbird kaya't napagpaliban ang pagtapos ng pelikula. Ipinapangako raw ng pelikula ang cute comedy trademark ni Aga at Regine.
Actually, on track naman siya sana. Kaya lang nga, biglang naging pregnant nga si Miss Regine Velasquez Alcasid. Eh, kahit naman dun sa TV, di ba, naintindihan yung kalagayan niya, naging very delicate yung pregnancy niya. That's why even dun sa soap, kinailangan niyang mag-leave.
Pagka may pelikula ka naman, hindi mo naman mahe-help na ma-excite eh. Kasi syempre, you've worked so hard for that particular project and it's nice to see it. So, me, personally, na-excite akong makita. Like tonight, no, I'm excited to see it.
Luan, kasalukuyang naglalakad ngayon sa red carpet premiere ang cast ng pelikula at sa September 26 na raw ang showing ng tinaguriang much anticipated film of the year na Of All the Things. Luan?
Maraming salamat, Nelson Canlas.